Ay guys, muni atong pang paputi sa ngipon, guys. So ato ning sulayan, guys. So ipakita na ko ninyo, guys, unsaon paggamit kani para mo puti ang ngipon. So narakan kan guys. Oh, kita ninyo na nga nay kuan, guys, nay itom-itom. So kana sa una, guys, itom kay na, guys. So akong gigamit ni, guys. Wala yung nagyapod gamay itom pero hapit na mawala yung pagka-itom. Anaon lang ni, guys, oh. So gamay ra inong magamit. So mga kani mga isa ka bulan ni nga konsumo. Kaya ibutang na sinong kuan na. So wala kaya, ha? Nahiya, guys, ha. So nara, guys. So naa na, guys. Unsay kalainan sa wala pagkuan. So muna akong first day of use na ni, guys. Oh. Klaro kayo, guys, kung kuan medyo nihayag na akong ngipon, guys. So muna ang epekto, guys. So sige ni mga tingali mga upat ka ay lima kay kuan mo ni mo kuan imong ngipon. Gawas pud ani, guys, ang imong ngipon, guys. Kanang mga bakterya sa imong ngipon, mga tangtang din, kanang mga kanang ulod, mga matay, guys. So makita niyo na sa kuan, guys, yung description, guys, nga sa iyang purpose na ni, guys, pampalimpyo, pampawala sa itom sa ngipon, yung bakterya mawala, ang mga ulod mawala. So meaning, guys, kung sige sakit ang imong ngipon mo ni imong gamiton, guys. So makatabang ni sa imo, guys, kay kabalo ko, guys, unsa ka sakit kung mosakit ang atong ngipon. Di gyud ko kahimutang ana. Mo na akong ginagamit, guys. So kung gusto mo mag-order, guys, PM lang mo, guys, or comment sa comment section. So daghan salamat sa pagtanaw, guys. Please pa-share naman dito, guys, para maraming makapanood at malalaman nila kung ano ang pampaputi sa ngipon o pamtambal sa sakit sa ngipon. So salamat, guys. God bless.